Sa tanan kansang singgit sa katawhan sa dugay nga panahon. Kausaban Kuskus Kuskus Batikos Batikos. Ang tumo tinuod nga serbisyo publiko. Kuskus Kuskus Batikos Batikos.
R M N Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos. Kuskus Batikos.
Mga kasama, kumusta? Maayo nga buntag kaninyong tanan na. Adlaw na karon nga Miyerkules, petsa eighteen na ning bulan sa Hunyo tuig dos mil twenty-five. Live tang mapaminawan karon na sa D X M B six four eight. Pagadayal sa inyong mga radyo sa A M sa ninety-five point three I F M News Bukidnon, Matika. Ingon man naka-live pud ta mga kasama sa tong Facebook page. I-search lang ang R M N Malaybalay.
Kuskus Batikos.
Sa ngalan sinugpong kusog sa R M N D X M B Malaybalay ug sa ninety-five point three I F M News Bukidnon, Matika. Kini inyong radyoman na mga kasama Mark Micabalo makiguban kaninyo ning atong programa.
Kuskus Batikos.
Ato ang tagaag pagtagad karon na mga kasama kining uh, hisgutanan kabahin na sa nationwide nga gipatuman mga kasama sa hanay sa ato nga mga kapulisan pagpangulo ni uh, uh, Police General Nicolas Torre the third mga kasama ang uh, P N P Chief diri sa atong nasod sa Pilipinas. Unya gapatuman ni ini nga five minute response time sa ato ang uh, hanay sa kapulisan. Atoa ka na nga tagaan og pagtagad mga kasama kung uh, unsay posible nga dangatan ni ini unya og uh, makaya ba usab kini sa tuang nga mga uh, kapulisan ilabi na sa nagkadaiyang lugar diri sa atong nasod sa Pilipinas.
Kuskus Batikos.
Apan na uh, sa dili pa kana mga kasama, ato usang uh, gibisitahan ang uh, Malaybalay City Police Station ug ang uh, buhatan sa Malaybalay City Traffic and Management Center. So far sa tuang nga mga kapulisan, wala ra hinuoy uh, ingon ta nga mga insidente nga mga nangatala mga kasama within uh, twenty-four hours uh, diri sa atong syudad sa Malaybalay. Apan uh, sa tuang Malaybalay City Traffic and Management Center, gikasubo nato nga dunay uh, insidente nga natalas kadalanan pasado alauna kaganiha sa kadlawon. Partikular gyud mga kasama sa Sayri Highway, uh, Purok four A, Barangay Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon.
Kuskus Batikos.
Diha sa may uh, N F A nga area mga kasama, uh, ayaw lang kay nakoy nakoy sudan dito sa balay. O unya nakoy bisita, moabutay. O muuli ko. Unya Unya na lang sa paniud to. Oh, unya na lang sa paniud to hinuon. Oh, pasensya kay mga kasama kay nisigwi niya ako mga kaubanan dire kay mamahaw lagi daw kuno. Pero gani ato ang uh, hisgutan mga kasama kay doon na man goy disgrasya sa kadalanan nga natala kaganiha sa kadlawon pasado alauna diha sa Purok uh, four A Sayre Highway, Purok four A, Barangay Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon. Unya gilangkuban kini sa usa ka Isuzu tractor head mga kasama nga dunay uh, uh, kolor puti kini nga tractor head nga nagtangag og plakang numero Charlie Charlie Bravo seven six zero seven. Unya narehistro kini sa G P A Custom Brokerage sa Zone thirteen, Arellano Street, Poblacion, Taguluan, Misamis Oriental.
Kuskus Batikos.
Unya ang trailer niini mga kasama dunay plakang numero one zero one seven zero eight two two three eight five three. Narehistro pod ni sa Asia Japan Surplus Trading Corporation nga nahimutang sa Diversion Road, Zone one, Bara Opol, Misamis Oriental.
Kuskus Batikos.
Gi, gi manihuan kining maong uh, truck mga kasama ni alias Ryan, twenty-eight anyos nga taga Purok Jess, uh, taga lungsod sa Kadingilan ning probinsya sa Bukidnon. Nakabangga ni siya og babae mga kasama. Ang babae gikasubo nga nakabsan in taon sa hinulamang kinabuhi human mabanggaan ni ining uh, tractor head trailer truck. Nalatayan man gid in taon mga kasama. Unya maayong uh, grabeng uh, injury ang uh, naangkon sa ulo nga bahin sa maong uh, babae, hinungdan nga dead on the spot gid kini. Mga alaunas kadlawon natigayon diha sa Barangay Aglayan. Unya ang maong babae mga kasama wala pa mailhan hangtod sa karon kay gituuhan nga duna kini diferensya sa pangisip pa. Unya posibleng dili to taga diha kay wala man po'y mga residente dito nga nakaila mga kasama. Gibana-bana nga mga kwarenta anyos na ang pangidaron ni ining maong biktima, medyo sabihon gani ni. Unya mga five foot ang katason. Unya nakasuot kini og stripe nga t-shirt, kolor puti og itom, og nakaputi og shorts mga kasama.
Kuskus Batikos.
Gipahiluna karon sa Villanueva Funeral Homes uh, ang maong nga patayng lawas mga kasama. Unya gipanawagan ang mga posibleng kabanay niini kay aron nga maproseso usab ang patayng lawas. Gani ato ang gisuwayan unya unta og makuhaan og hulagway ang maong biktima, apan gikasubo nga wa na gid intawon mapurma pa ang uh, uh, naong niini sanglit nalatayan man gid intawon sa truck mga kasama.
Kuskus Batikos.
Kinsa tong posibleng kabanay niining biktima, palihog sa pagkigkoordinar sa tong mga kapulisan dinhi sa syudad sa Malaybalay.
Ilabi na gid ni uh, Police uh, Master Sergeant uh, Lungos, mga kasama, sa Malaybalay City Police Station nga maoy uh, investigator ni ining maong uh, panghitabo nga disgrasya des kadalanan, nabanggaan kining usa ka babae nga napangidaron og singkwenta anyos. Police Master Sergeant Fermin Lungos ang uh, investigator on this case, mga kasama. Unya ang driver karon temporaryo nga gikustodiya sa Malaybalay City Police Station. At tuwa ganitong nakahinabi, mga kasama, ang driver. Luoy pod taon kay wagid taon siya makabantay kay kanang dalan man gud uh, straight kay nang dalan gikan sa Rotundas Malaybalay. Unya medyo ngitngit, alumom ang palibot diha. Unya matod pa niya nga nasa nakatabo nga truck pod naka-highlight, mao na nga wa niya maklaro. Pagbalik niya og uh, highlight pod sa iyahang iyahang uh, suga, mga kasama, wa na gid, duol na gid kayo matod pa ang matong maong babae nga nag matod pa niya sa iyang bersyon nga naghigda daw tunga sa dalan.
Kuskus Batikos.
Unya mga residente dito nakabantay nga sa wa pa mahitabo ang uh, aksidente, wa pa na banggay ang maong biktima, nagapatung gapatunga-patunga na daw kuno nis dalan kay gapanga, gapamara og mga salakyan kay posibleng manghits, mga kasama. O padulong man sa Valencia City ang maong truck. So muna nga luoy pud in taon kaayo, condolence sa mga pamilya, posibleng pamilya ni ini, og nakadungog man karon sa tong pagpanibya nga palihog pag-claim sa patayng lawas sa mao nga biktima nga gipahinula nakipahiluna karon sa punerarya.
Kuskus Batikos.
So muna, mga kasama, ang latest nga panghitabo gikan sa Malaybalay City Traffic and Management Center kon na T M C diri sa siyudad sa Malaybalay. Ah, dakong disgrasya nga nataga, natigayon, mga kasama, kining insidente kung nasa nabanggaan ang usa ka wala pa mailang babae nga gituuhan nga dunay diferensya sa pangisip, partikular diha sa Purok uh, Sayre Highway, Purok four A, Barangay Aglayan, Malaybalay City, Bukidnon, pasado alauna kaganiha sa kadlawon.
Kuskus Batikos.
Sige, unya dinita karon sa tong hisgutanan, mga kasama. Kabahin na iniining ginapatuman karon sa National Philippine National Police kon na P N P, mga kasama, ilawom sa liderato ni uh, Police General uh, Nicolas uh, Torre the third.
Kuskus Batikos.
Adto magong June two, twenty twenty-five, mga kasama, milingkod isip bag-ong hepe sa nasudnong kapulisan si Police General uh, Nicolas Torre the third.
Isip hulip, mga kasama, ni Police uh, General uh, uh, Marbil. O siya mo'y naimong uh, kay ni-retire na magud to si uh, General Marbil. Unya kining si Police General Torre maoy gitagana karon, gitalaga isip bag-ong hepe sa nasudno nga kapulisan.
Kuskus Batikos.
Unya usa sa iyang mandato, mga kasama, kay daghan man gid kaayo ni og uh, regulation. Mga mandato si Police General Torre the Third. Usa na ni ana ang uh, matod pa niya nga gikinahanglan ang mga kapulisan sharpshooter. Kay og dili sharpshooter, ilisdan og uh, sundang ang ilahang uh, armas. Gawas ni ana, kinahanglan physically fit ang mga kapulisan. Ang katong mga dagko matod pa og uh, tiyan niya, mga kasama, ato na lang ginang i-mention. Gikinahanglan gitagaan og uh, panahon. Oh, unom hangtod sa unom ka bulan hangtod sa usa ka tuig nga mag-diet kay requirement man na dapat gid sa kapulisan nga physically fit. Mao na nga usa na sa iyahang mga uh, direktiba, mga mandato. Gawas ni ana, kini karon ang trending nga kining five minute response time, mga kasama.
Kuskus Batikos.
Unya hinay-hinay nga pagsulod sa pipila ka mga bulan, posibleng ipatuman na ang three minute response time. Pero magsugod gyud sa five minutes. Mao na nga dako kini nga hagit karon sa atong mga kapulisan. Kung mahimo ba nga pagtawag diha sa mga report ngadto sa nagkadaya mga barangay, kung mahimo ba nga makaresponde gyud within five minutes.
Kuskus Batikos.
Kani siguro sa mga area nga naa sa sentro, mga kasama, mga poblasyon area, kay og moingon ka, ay, ito for, for example na to, diri sa syudad sa Malaybalay, nay motawag taga Aglayan, makaya lugar na nimo og singko minutos gadaganon ang sentro sa Malaybalay padulong sa Aglayan.
Kuskus Batikos.
So dili na siya applicable diha nga mga area. Pero og moingon ta nga naa sa poblasyon area, mga kasama, kana gyud makaingon ta nga ang kanang five minute nga response times mahimo sa atong P N P.
Kuskus Batikos.
Kay basin pod ga-expect dayon ang atong mga residente ba nga mga residente nga tungod kay uh, naanay gipatuman nga nationwide five minute response time, gatuo na din sila nga apil na sa ilahang mga area nga lagyo sa poblasyon, lagyo sa kapulisan, mapahimahimo gyapon kana. Paningkamutan hinunas to mga kapulisan, mga kasama, pero kanang exactly five minutes ilabi nag kag Barangay Aglayan, maglisod gid ka eh.
Kuskus Batikos.
Di gina mahitabo, mga kasama. Oh, tiaw mo kana. Nanay nanay gihimo karon ang mga kapulisan si si General Torre. Nanay gipahigayon nga simul, simul, uh, simultaneous sa uh, exercises. Simex kabahin na niini nga five minute response time dito sa Metro Manila, mga kasama. Sa Metro Manila Development Authority. Nagpahigayon na siya dito, nagmonitor na siya. O niya, naanay walo, ha? Walo ka mga P N P chief sa mga lugar dito sa Metro Manila ang gipangtanggal. In fact, naanay duha ka mga provincial director ang gitanggal, gipalagpot sa pwesto sanglit wala nakapahigayon sa five-minute response time. Sumuna nga gipanghigusgan gid niya karon kining five-minute response time, mga kasama, kay aron nga ug ugaling na nay mga krimen nga mga matigayon, dali nga madakpan ang mga suspitsado. Kay usa ra ba nas mahimong problema kay dugay maabot ang pulis, mao na nga dugay marespondihan ang unsa man galing nga mga insidente, mga kasama. Pero kabalo ta nga gipaningkamutan gyud nato mga kapulisan. It's just that dunay mga kakulian along the way kay ilabi nag sentro nga bahin, basin og traffic. Oh, maglisod og og paspas ang ato mga kapulisan. Unya og layo gid ang inyong area, sudlonon kayo, una nga dugay gid pud usab marespondihan. Pero again, makasalig gyud mo permanente nga ato mga kapulisan kay namagoy uban nga mga area gid pud usab. Di ginato tumbukon kung asa, mga kasama, pero naa gyud uban nga mga area nga kanang ginaingon bitaw nila nga pulis kalinaw. Oh, pulis kalinaw kay ayha ra mo abot matud pa, mga kasama, og uh, mingaw na ang palibot. Wala na'y kagubot. Kay siyempre maamong pud sila usa sila po ma maproblema. Sumuna, mga kasama, ang atong gikaingon, pero oh, di gid ta ingon nga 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 tanan nga mga hanay sa kapulisan, naray uban gyud nga gikinahanglan gid sa nga pitulon kay aron nga mahatagan og uh, leksyon kay nay uban nga gapaluya-luya. Oh, tawagan karon moabot pag unya pila ka oras. Unya unsa pa pa mahimo ang respondihon taon ana og wala nay linaw na dito sa area? Una gitawag nga pulis kalinaw.
Kuskus Batikos.
Pero again, as I've said, nga kining mandato karon ni General Torre, ang uh, hepe sa nasudnong kapulisan, mga kasama, kabahin na niining five-minute response time, murag makaingon pud ta nga depende gid sa lugar. Ha? Depende sa area kay og didto didto sa mga sentro nga bahin, oh, poblasyon area. Oh, ilabi na diri sa to syudad sa Malaybalay. Kanang Barangay Sumpong, oh, pwede pa na makonsider pa nato na diha. Diha sa uh, palibot lang. Oh, kana nga mga area ginsakupan pas poblasyon, di makaingon ta nga maabot gid diha. Makaingon ta nga kung ang kapulisan pagtawag diha sa Barangay Sumpong unya dugay maabot, kana makaingon ta nga gapaluya-luya.
Kuskus Batikos.
Pero if ever nga dito sa Barangay Aglayan dugay naabot, ah, makonsider gina kay layo man. Makonsider na kay layo man, and at the same time kabalo gid ta nga distansya. Unya posibleng traffic pa diha, layo ang area, so di na gina makabot ang five-minute response time.
Kuskus Batikos.
So muna nga posibleng applicable kini diri sa mga sentro nga bahin, mga kasama. If ever na manawag diha sa sentro nga bahin, unya dugay maabot na mga kapulisan, well kana makareklamo mo.
Kana posibleng mo makapadangat og reklamo kay naa naman sa sentro. O niya wala na excuse nga dili makabuot ang five minute response time.
Kuskus Batikos.
So muna mga kasama nga kining mandato ni Police General Torre the third, uh, dako gid kini nga hagit sa atong mga kapulisan, uh, ilabi na diri sa probinsya sa Bukidnon o sa uban pa nga mga lugar diri sa atong nasod sa Pilipinas. Kay nagtuo man, uh, gusto man gyud gina-implementar man gyud sa tuang uh, P N P Chief General Torre nga mahimo kini aron nga mapaspas ang responde unya masumpo dali ang mga krimen. Kay basin og napa sa area ang mga gunman, possible gunman o kinsa bakana ang mga naghimo mga krimen mga kasama, dali nga madakpan. Ah, mas mo mas mapaspas ang uh, effectivity sa itong mga kapulisan pagresponde sa mga krimen, at the same time masumpo ang mga krimen.
Kuskus Batikos.
So muna nga nindot gid gihapon ni pamaagi, pero mao lagi sa itong gikaingon pa nga dili sa tanan nga mga area kay na may mga area nga mga lagyo gyud. Pero within poblasyon, five minute response time kaya na sa mga kapulisan. So muna nga saludo man ta permi sa itong mga kapulisan diri sa syudad sa Malaybalay sa ato ang uh, probinsya sa Bukidnon mga kasama, kay kabalo man ta nga ginahimo gid nila ang ilang mga tahas sa ilahang uh, mga posisyon diha nga gihuptan.
Kuskus Batikos.
Ilabi na sa pagkabot uh, sa kahusay ug kalinaw ning atong probinsya mga kasama. O, pwede butangan og patrol ang Aglayan sir para dali ra sila karesponde diha nga pita. Well, naa man, naa may mga naka-standby nga mga area, uh, nga mga police rather diha sa Barangay Aglayan. Kay in terms of police visibility usab, ginapanghingusgan man kana mga kasama. So kana dapat mo'y mapadayon kay aron nga og galing ay motawag diha, dali nga makaresponde.
Kuskus Batikos.
Ang problema ba man gud usab kay siyempre centralized, paglabay dito tawag sa P N P Malaybalay, ay hino dali ra radyuhan naman na if ever na ay nakabantay diha daan sa Barangay Aglayan. So kana nga dali ra gid hinuon nga marespondihan. So kini nga dako kini nga hagit sa atong mga kapulisan, pero kinahanglan gyud nga ilahang nga ipatuman kay naa nay mga nangasampulan, naa nay walo ka buok nga P N P chief nga natanggal mga kasama kay wala nagkapatuman sa uh, five minute response time, na ay duha ka mga provincial director ang natanggal tungod kay wala nagapatuman sa five minute response time mga kasama.
Kuskus Batikos.
Mauna nga once again dako kini nga hagit, apan kung himuon lang gid sa kapulisan ang ilahang tahas, kaya kayo ni nga buhaton mga kasama kay para ra man gyud gihapon kini sa komunidad.
Kuskus Batikos.
So muna mga kasama ha, nga hopefully ang atuang uh, kapulisan diri sa syudad sa Malaybalay, uh, no doubt kabalo man kita nga mahimo na ilabi na sa mga poblasyon area. Pero ang ato lang gina-emphasize diha nga kanig yung mga lugar nga outside na sa poblasyon area, imposible na gid mga mahimo. Pero paningkamutan gid sa mga kapulisan kay given sa distance layo mga kasama, o diha na pa'y mga posibleng mga kakulian along the way diha nga mahitabo. Pero kabalo kita nga ato mga kapulisan paningkamutan na nila nga mahimo na nila ang five minute response times kay og response time kay og dili mga kasama sila man pud ang manubag ngadto kang Police General Torre. O niya posible pang pagkatanggal sa pwesto o ugaling dili gid mapatuman sama sa iyang gihimo nga walo na kabuok ka mga mga P N P chief dito sa Metro Manila ang natanggal.
Sa atong magpagbalik mga kasama, atong uh, ipadayon ang kining hisgutanan kabahin na sa five minute response time sa P N P. Uh, niya tuwa pong taga pagtagad ang um, pipila ka mga komento o mga text messages nga nadawat uh, diri sa atong uh, programa karon mga kasama ang Kuskus Batikos. Balik ta niya alas pagpadayon ng atong programa.
Kuskus Batikos.
Oras sa tak alas otso twenty-tres sa buntaga.
Tatak R M N.
Sense, isa, dalawa, tawa.
Coco, patulong naman sa mga tanong namin, oh.
Game!
Anong tawag sa beer na nakakatawa?
Ano?
Eh di, biro!
<laughs> Ano naman tawag sa beer na kumakanta?
Ano?
Eh di, beer it!
<laughs> Eh, anong tawag sa beer na nauubos?
Alam ko yan? Disappear!
Tumpak! Kaya bili na tayo ng San Miguel Pale Pilsen.
San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama.
Drink responsibly.
Ang San Miguel Pale Pilsen, three twenty milliliters, forty-five S R P lang. Ang grande, one fifteen S R P lang. Bili na!
Drink responsibly.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent.
Hello, Washi!
Hello, Mommy!
Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag?
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride.
Pride Detergent, manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified, world-class quality.
A C S.
Mag Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Maniwala, magtiwala, inumin ang tama, wag wasak. Tayo tayo, sama-sama, lakas ng tama pero di wasak. Red Horse, extra strong, the number one beer, ito ang tama.
Drink responsibly. Balik-balikan ng swabeng astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly.
Dahil sa sapat na kapital at makabagong makinarya, mas produktibo na ang bukirin ko. Nakapagpundar na rin ako ng bahay, nakapagpag-graduate pa ako ng doktor at engineer.
Gaya ni Ginoong Judani Cara, two thousand twenty-four Land Bank Ulirang Magsasaka Awardee. Kaya mo ring pagyamanin ang iyong agribusiness sa tulong ng Land Bank AgriSenso Plus. Ang Land Bank AgriSenso Plus ay programang pautang ng Land Bank para sa mga magsasaka, mangingisda, S M Es at korporasyong nakapokus sa agrikultura. Land Bank AgriSenso Plus, kaagapay sa pag-asenso.
For more details, visit the Land Bank Lending Center near you or call zero two eight four zero five seven zero zero. Your future, powered by Land Bank. Land Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas and a member of P D I C and BancNet.
Guys, guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super?
Kasi bawat shot, kasama ang tropa.
Eh, kaya pala ubos kagad.
Red Horse Super!
Oh, tol! Dahan-dahan lang! Baka pati boses mo, tangayin ng sipa!
Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pina-super na Red Horse. Drink responsibly.
Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly.
Radyo mo Nationwide.
Kuskus Batikos.
Mga kasama, ay pud mo kalimot diha sa mga kaigsuonan nga mga maguma. Gamitin po na ninyo ang inyong mga pananom og Fungi Gold kay pinaka-safe kining gamiton na to prevent and control sa mga diseases, fungus sa humay, mais, gulay, prutas, bulak ug uban pa. Ang Fungi Gold usa kini ka organic based fungicide, epektibo, barato ug friendly sa tanom ug sa kinaiyahan na. Alcohiris no more ang mais sa Fungi Gold. Magtimpla lang og eighty to one hundred milliliters kada sixteen litros nga tubig. Let's try natural sa Fungi Gold. Basta Fungi Gold fungicide, basta organic Fungi Gold mapalit sa mga suki nga mga agri-supply.
Kuskus Batikos.
Kaya sa mga namuhi diha og manok, baboy, baka, kanding, kabayo, itik ug uban pa. Gamiti po na ninyo mga kasama og uh, Vita Gold Feed Supplement tungod kay mo enhance ni sa ilahang immune system ug maboost ang ilahang panglawas aron mahilayo sa mga sakit. Ang Vita Gold kompleto sa mga vitamins, minerals, pre and probiotics, ingon man sa electrolytes ug amino acids. Affordable, garantisado, epektibo kung maka Vita Gold kamo kamo. Ekonomiya usab kay daghang sulod nga moabot sa two hundred fifty grams. Available kini sa Alticia Enterprises, G-Boy Agricultural Products Trading, Pulon Agrivita, Pau Pau Agrivit, Golden Rabbit Agrivita didto sa lungsod sa Maramag. Ingon man mapalit mga kasama sa Langasi Agrivita diha sa Barangay Aglayan, naapod sa Okidok, San Fernando, Bukidnon, Pigarit Agrivit sa Barangay Kibangay, og naasab sa Haspi Agrivit sa Barangay Kibangay, og dire sa syudad sa Malaybalay, J R Agrivit sa Barangay Alanib, J V Pavilion dito sa lungsod sa Cabanglasan, og uh, Alboro Agrivit sa Barangay Bantuanon, Lantapan, Bukidnon. Sa Vita Gold inyong hayop mahimong gold. Busa pag Vita Gold na mo.
Kuskus Batikos.
May buntag day mga kasama sa itong mga Facebook Live viewers nga nakatutok ni atong programa karon ha. Kang Ate Nini Itsuna diha sa Barangay Lagitas, kang Ma'am Magdalene Malabago Daog diha sa Barangay nuwebe, sa Gawad Kalinga Barangay nuwebe, kang Gold Diamond si Dato Limuel Agaw P P ini nagpuyo sa Masawang Barangay Salaysay, Marilog District, Davao City. God bless you. Daghang salamat kang uh, Dato Limuel Agaw P P. Kang uh, Andy Adrias watching from Valencia City, may morning. Kang Sir Fritz Salga, Wawi, good morning. Watching from Kisanday, Sangguniang Bayan ng Maramag. Good morning, good morning kang Sir Fritz Salga. Unya uh, kang Ate Inday Evangeline Moralia Bulalhog, mayo mayong buntag kang Sir Gerald Relion. Mayong buntag diha kang uh, Starlight Miliston, good morning. O kang Sir Randy Santisas diha sa Valencia City, Bukidnon, maayong maayong buntag usab. Padayon lang mga kasama sa pag-follow o pag-like sa atong Facebook page ang R M N Malaybalay aron di mo mulay sa mga naguna o preskong balita sulod o gawas ning uh, probinsya mga kasama. Anya atong mga mag-uma ay pud kalimot diha sa pagbintinar sa Big Three sa atong mga pananom, ang Kaiser Amazing ug ang Meister Kabur. Ang Kaiser kompleto og nutrients kini nga gikinahanglan sa tanom para sa pagtubo ug pagbunga.
Ang Amazing, mga kasama, nga dunay zinc para sa vegetative stage aron dili magkubol ang inyong mga pananom ug ang Meister Kabor nga dunay calcium ug boron para dili dali mahulog ang inyong mga bunga sa inyong mga pananom. Ang Kaiser Amazing ka ug Meister gwapo sa tanom ug napay sticker, mga kasama, gamit lang og eighty hangtod one hundred milliliters kada sixteen litros nga tubig o two hundred hangtod three hundred milliliters kada two hundred litros nga tubig kada duha ka semana. Mapalit kini sa Palpat Agri-Supply sa Barangay uh, Dalwangan, Mount Moraya Agri-Supply Terminal Malaybalay, sa tanang mga branches sa Good Farms, A B C Agri-Supply Valencia City, Bukidnon Marketing Valencia City, Balaho Agri-Supply, J N Store sa Lantapan ug Rubio Agri-Supply sa Lantapan, mga kasama, na mapalit sa G L T Agri-Supply sa Araca North Cotabato. Ang Kaiser Amazing ug Meister Kabor ginama sa masaligan nga Agro Alternatives Incorporated sa Los Baños, Laguna.
Kuskus Batikos.
Kaya pahabol nga good morning kang uh, Sir William Soriano na naka-view karon sa atong Facebook Live. Good morning, sir. Tagiyan ini nga tuang uh, Fuji Gold ug Vita Gold Feed Supplement, mga kasama. Good morning kang Sir William Soriano. Unya kang Ati Maria Flor Abantuling. Good morning, good morning. Uh. Always listening sa Tatak Ramen. Salamat eh. Ay pud mo kalimot, mga kasama, sa E X L Makabuhay Plus All-in-one Skincare Oil. Sa mga kaigsuonan diha nga nagtinguha og hamis nga pamanit bisan nagkataas ng pangidaron aron nga mahilikay sa bisan unsa mga mga skin allergies, skin problems ug uban pang skin irritations. E X L Makabuhay Plus All-in-one Skincare Oil with virgin coconut oil plus fusion herbs o skincare rub ang atong gamiton, mga kasama. Makatabang kini, maka-enhance atong hair growth, makapugong sa pagkadaga sa inyong mga buhok ug aduna kini natural natural sun protection, mga kasama, ang E X L Makabuhay Plus All-in-one Skincare Oil.
Kuskus Batikos.
Wala kita igong oras sa itong pagpanaguban sa programa, mga kasama, ang uh, Kuskus Batikos. Salamat na lang sa itong mga kaigsuunan nga nag Ka-view karon sa atong Facebook Live ug naminaw pinaagi sa latag sa tagsa ka mga radyo sa A M ug sa ninety-five point three I F M.